Mga KaDribol, grabe, may matinding pagkabigla tayo sa team ng Los Angeles Lakers. Ang Lakers kasi nagra-ride sa solid na 7-game winning streak, biglang nabundol at tinapos ng Phoenix Suns. Eto na, pag-usapan natin kung paano sila nag-collapse kahit ang Suns pa mismo ang nawalan agad ng star player, si Devin Booker. Mga KaDribol, eto kasi ang nakakagulat. Kahit wala si Devin Booker early dahil sa groin injury, hindi man lang nayanig ang Suns. Instead, sila pa ang rumatrat. Si Dillon Brooks, 33 points on 15 of 26 shooting. Parang may sariling misyon yung tao. At habang ine-expect nating babagal ang Suns, mas lalo pa silang umatake. Pero teka, hindi pa tapos. Collin Gillespie, oo, tama narinig nyo, career night. 28 points, 4 rebounds, 5 assists, 2 steals. At ang pinakamasakit para sa Lakers Nation, mga KaDribol, 16 points niya galing pa sa fourth quarter. Kung may konting pag-asa pang makabalik ang Lakers, siya na mismo ang sumira nun. Samantala, si Luka Doncic nagbuhat ng todo. 38 points, 11 rebounds, 5 assists. Pero ayan na nga, 9 turnovers din. At ang mas malungkot, wala nang ibang Laker ang umabot ng 20 points. Alam mo yung vibe na pilit buhat si Luka tapos wala nang sumasalo. Ganun yung itsura ng laro. At syempre, lahat ng to nangyari pa sa Crypto.com Arena. Home game pa mismo nila. Kaya hindi na rin nakapagtataka na si Coach JJ Redick medyo naguluhan na talaga. Sabi niya, parang may brain fog ang mga players at hindi nila sinunod ang game plan, lalo na sa depensa sa shooters. Pero ito ang pinaka-wild na linya, mga KaDribol. It's like the Monstars took over the people you've grown to coach. Grabe, Monstars level confusion talaga. Kung tutuusin, after 7 straight games na solid ang opensa at depensa, averaging 126 points at nililimitahan ang opponents below 113, biglang bagsak ng ganito. Pwedeng pagod, pwedeng schedule, 3 games in 4 nights, mabigat yun. Pero kahit ganun, alam natin kaya nilang bumalik. Second pa rin sila sa West with a 15-5 record at may chance bumawi agad sa Raptors sa Friday. Pero kayo mga KaDribol, anong basa nyo dito? Nagkataon lang ba ang slump o warning sign na may kailangang ayusin ang Lakers bago lumalim ang season? Drop your thoughts sa comments. Yun muna mga KaDribol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong solid Lakers updates, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at tulungan nyo kaming maabot ang 30,000 subscribers bago matapos ang taon. Tuloy-tuloy ang Lakers kwento dito sa KaDribol. Dribble pa more!